Mahal ko. Ayan, katatapos lang nung ano, nung gamot sa akin na ano ako sa may paa kanina. Na gamot ako. Ayun, okay okay na. Nandito ako ngayon sa may ano, sa may ospital. Ito, na ano, ginamot yung paa ko kanina. Yan yung kinagat ng aso. Bale ngayon, nag-aantay na lang ako ng ano, ng taxi. Ayan, medyo maano siya eh. Medyo mahapdi pa. Pero hindi naman siya malalim. Konti lang yung ano, yung sugat. Dito pa rin ako sa may ospital. Ayan, wala na ang tao dito eh. Naubos na yung tao kanina. Dami pa. Mga ano ako dumating dito, mga alas otso yata. Alas otso ng gabi, tapos ngayon, ano na dito, alauna ng madaling araw. Pagdating ko dito sa may barko, puro tulog na yung mga kasama ko. Hinintay ko na lang yung ano, taxi dumating. Ayan. Bali, dito yung dadaan mamaya sa may pinto. Ayan. Ito, ayan yung ano, ito, ayan yung pinto. Yung hospital, ayan yung counter. Kanina di kami magkaintindihan ng ano eh. Ayan, may tao dumaan. Kanina di kami magkaintindihan ng ano, doktor kasi Italiano nga. Hirap kami magkaintindihan kanina. Ayun, pero kahit papaano marunong naman mag-English. Hindi mo sila pwedeng ano yun eh. Hindi mo sila pwedeng tawag dito. Hindi mo sila pwedeng galingan yung English mo kasi hindi nila maintindihan. Kailangan talaga barok-barok. Ayun, kanina doon ako sa may loob nag-aan eh, nag-aantay. Sabi ko nga, tanong ko kung pwedeng tawag dito, kung pwedeng ano na lang ibayad ko sa may taxi, kung pwedeng dollar. Kasi dollar yung pera ko dito. Wala akong euro. Ay, dumating na yata. Ayun yung taxi ko. Alis na ako, mahal ko.